Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Sana all may holiday, ano? Kakainggit. O sa mga umaangal dyan kontra sa holiday economics dahil bakit daw nililipat-lipat na lang ang pagdiriwang ng birthday ni Andres Bonifacio. Huwag mag-alala, swak pa rin naman kahit papano. Eto at ipapaliwanag ko. Bukod sa birthday ni Bruce Lee at ni Jimi Hendrix sa araw na to, Nobyembre 26, birthday din ni Ninoy Aquino. Hindi ko na siguro kailangan i-detalye pa kung sino. Basta dating senador at ang asawa at anak ay naging mga pangulo. At ang isang anak ay gumanap na pida sa pelikulang si Rene Requiestas naman ay Pido. At ngayon, isa sa mga nasa likod ng perang 500 piso. Hindi si Rene Requiestas, pero si Ninoy Aquino. May sariling holiday ang araw ng kanyang kamatayan sa August 21 at sa kanyang alaala pinangalan ang ating international na paliparan dahil sa tarmac nito siya pinaslang. Kung sino ang mastermind sa asasinasyon ay hindi pa rin masolve-solve hanggang ngayon. Pero ang alam ng lahat, na nung nakaupo ang Marcos Sr. noon, si Ninoy Aquino ang mortal na oposisyon at nung martial law ay dumagundong. Isa siya sa mga unang pinakulong at mula 1972, taong 1980 na siya nakalaya ng inatake sa puso at sa Amerika pinayagang magpa-opera. Pero nung bumalik noong 1983, eh bangkay na matapos sumalubong ang mga pulis at nasumigaw ng pusila habang pababa ng eroplano Senador Aquino. Dahil hindi pinayagang makauwi, pineke niya ang mga dalang dokumento. At ang ginamit na pangalan sa pasaporte nito ay ang alias na Marcial Bonifacio. Isang pangalan na mahalaga ang pinaghanguan. Marcial dahil sa martial law at Bonifacio para sa fort na unang pinagkulungan nito. Kaya kung si Andres Bonifacio ay Nobyembre at 30, ang kaarawan sa araw na ito, mga kapatid, November 27, may Bonifacio din na sinilang. Marcial nga lang ang alias na pangalan. At parehong Bonifacio ay napatunayan na sa bansang ito ang mga dakila at matatapang maagang sinusundo ni kamatayan. At bilang bonus, nakatingin kay Marcial Bonifacio sa kanyang katawan ang nooy defense minister na parang allergic si kamatayan. At yan ang headlines noon. History ngayon, may replay ang Tadhana del Bilog ang Balita. Balik sa inyo, Pops J and Angela.
Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.